Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritwal. Ito ay simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na mababaliw sa kasunod-sunuran sa'yo ang partner mo? Malayo o malapit man kayo sa isa't isa? Lalong-lalo na minsan ay parang baliwala ka lang sa kanya. Kaya gusto mo na siya ay mababaliw sa kasunod-sunuran sa'yo? Pwes gawin mo itong ritwal na ituturo ko sa inyo ngayon at palagi ko itong pinapaalala sa inyo na dapat palaging buo ang loob nyo at dapat hindi kayo nagdududa o nagdadalawang isip na gawin ito. Ang gagawin mo lamang yung pinaghubaran mo na panty mo. Huwag mo itong labhan at pagkatapos isulat mo sa papel ang pangalan at apelyido ng taong gusto mong gawan ng ritwal o yung taong gusto mo na maging sunod-sunuran sa'yo. Isulat mo lang ng isang beses ang pangalan at apelyido niya sa papel, kahit maliit na papel ay pwedeng gamitin. At pagkatapos nito, pwedeng hindi mo tupiin yung papel at ilagay mo lamang ito sa gitna ng panty mo at saka mo na ito tupiin. Tupiin mo ang panty mo kasabay itong papel na inilagay mo. At pagkatapos mo nang matupi ito, hawakan mo lamang ang panty mo, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya at ibulong mo lamang ito o sambitin ito sa isipan mo. Ikaw ay mababaliw sa kasunod-sunuran sa akin, malayo o malapit man tayo sa isa't isa. Ibulong mo lamang ito ng paulit-ulit. At pagkatapos, itago mo na itong panty mo. Itago ito sa safe na walang makakakita at makakaalam. Dapat careful po kayo na wala talagang nakakakita sa mga ritwal na iyong ginagawa. At itago itong panty mo pangmatagalan at paniguradong siya ay mababaliw sa kasunod-sunuran sa iyo. At pwede mong gawin ito ngayon mismo sa oras na makita mo ang video na ito. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.